Gapang NAB 6421 RHD. Gapang. Ayan mga kabady natin. Gumagapang na silang dalawa. Pati sa akin gumagapang na rin kaya nakasunod. Dito kami ngayon mga boss sa Atimonan, Quezon. Ayan, sobrang lamig ngayon dito. Sobrang lamig. Ganda ng klima. Mahangin, no? Papunta kaming Cebu mga boss. Galing kaming Valenzuela City. Gapang lang, gapang. Mahabang gapangan to. Sa likod lang kami palagi mga boss dahil pag masiraan sila, ma-rescue agad. Kasi dito nakasakay sa akin yung mekaniko. Gapang, gapang. Gapang sa Atimonan, Quezon. Mamaya, puro pababa na naman. Gapang, gapang, baby. Yan.
Abot ko naman siguro Naga yan. O ano, Legazpi.
Hindi na, dyan na pagbaba. Karga tayo dyan, natin kakargaan. Tibay pala ng RHD, oh.
Ah,
RHD, gapang talaga.
ah, di ba yung ano, problema, problema.
Ito yung totoong convoy. Talagang walang iwanan. Buntutan talaga. Para pag may masiraan, ma-rescue agad. Ah, mga boss. Mahabang ano boss, mga boss, mahabang ano to. <clears throat> Gapangan.
Walang ganong gumagapang ngayon ah. Walang ganong gumagapang ngayon dito ng mga truck. 4 minutes na. Gapang lang, gapang, gapang. Konting tiis na lang, nasa tuktok na tayo. Reynaldo Junglay, Bahugutin. Grabing lamig din dito. Sa ano, sa balat. Kumakapit sa balat. Malamig talaga dito eh, no?
Hmm.
Itong ano na to, bundok na to. Mataas na kasi. Ah, may nasiraan pala dyan, oh. Ilang araw na kaya yan dyan. Malapit na sa level. Konting kembot-kembot, pababa na naman. Ang lamig dito sa Atimonan, Quezon. Wala na akong boses. <clears throat> Ayan na, patag na. Okay. Patag-patag na.